Ayan, good morning mga kabuhid. Welcome back to our channel. So for today's video, dito na naman ako ngayon sa isa kong project. Naiwan ko na naman yung aking Makati. So mag-install na naman kami ng roofing, U P V C roofing. Ayan, baka gusto nyo, nag-install supply po kami ng uh, U P V C roofing. Ito yung aking mga tropa ngayon. Nagpintura kami kahapon ng ano, si Parlins. Ayan. So ngayon maghahauling na kami dun sa ano, dun sa area kung saan gagawa. Hakutin na namin para makapagkabit na kami mamaya. Ayan o. Lulod namin dito sa H-frame scaffolding para mabilis. Alright. Sampo na yan? O, sampo lang muna. Okay. So tutulak natin para mas mabilis yung ating transportation. Para paraan na lang mga kabuhay. So ayan na. Travel time na tayo. Dadalhin na natin dun sa ating working uh, area. Lalapit na natin. Ano. Grabe yung baha dito. Lumagpas hanggang ano, hanggang leeg. Lalim. Ayan. Hakot muna tayo ngayong umaga. Mamaya mag-install tayo. Ayan, dito muna natin ilalagay. Ayan. Natin yung parlina. Ito naman ang ikakarga natin. Marami pang pinipinturahan dito mga kabuhay. Ayan. Papalitan natin yung luma. Mga sira na. Ayan. Meron akong nagpipintura, may naghahakot. Para sabay-sabay. Ayan, biyahe na ulit. Biyahe. Para hindi tayo mapagod ng sobra kasi pag pa manu-manuhin, sayang yung pagod. Saka ano, yung oras niya. Kaya mas mabilis dito guys. Bababa na lang. <clears throat> Ayan yung roofing natin. Kanan, kanan! Okay, dito yan sa kabila. Yan, baba natin dito sa gilid. Yan.
Ayan. Ayan, umpisa tayo ng baklasan guys. Napako na yung tornilyo. Ayan o. Hanggang doon yan, papalitan natin. So, ayan guys, pinuputulan na natin yung ating uh, yero. Ayan o. Kapag-umpisa na rin tayo, nakapaglatag na tayo. Baklas kabit tayo ulit. Ito yung ating mga nakabit ng mga nakaraang ating ano, vlog. Yeah. Ayan o. So, mayroon na naman tayong another ano, project. Ayan. Ayan, after baklasin yung yero, pipinturahan po yung ating mga C purlins. Ayan. Mababa lang naman siya. Ayan, mas latag ang ating yero. Ayan o. Ayan mga kabuhid, magpapalit tayo ng mga sirang C purlins. Ayan o. After natin malatagan, may mga luma. Mga sira-sira na, ayan o. Ayan. Ito na yung ating pamalit bago. Yan. Pahiga muna, pahiga. Ipahiga mo nyo muna. Pahiga muna, pa, pa. Teka. Ma. Pahiga ha, pahiga.
Dong, dong, baba mo sa'yo. Laylo mo lang, laylo, laylo. Oo, baba mo sa'yo, dong. Mali yung pinasukan. Kabila. Dong, angat, dong.
Ayun oh. Ay, pasok. Mahirap. Mahirap yung sitwasyon ng baklas kabit. Hmm. Ayan oh. one zero. Ayan yung aming lagay ngayon. Panibagong installation na naman, bagong project. Ayan oh. Hanggang doon sa dulo, haba. Ayan. Ayan mga kabuhid, napalitan na natin ng bago. Ayan. Pinupol weld na. Tapos babalik ulit natin yung ating bagong uh, U P V C roofing. Ayan. Bago, bago na. Ayan oh. Meron tayong fire blanket para sa ano, laglag ng baga ng ano, ng welding machine natin. Alright. So nandito pa tayo sa unang uh, portion. Uh, second day pa lang natin mga kabuhid. Ayan yung ating nagagawa sa ano, second day. So ongoing pa rin yung ating installation hanggang dulo. Okay. Hintay-hintay tayo na matapos ulit ito itong ating project.
Ayan oh. Lalatag na naman tayo ng parlina. Ayan. Ayan oh. one zero. Kasi we welding. Ayan. Yan yung aming uh, step by step na ginagawa. Alright. So ayan mga kabuhid. Magre-red na naman tayo ngayon. Ayan oh, nakapagkabit na kami ng ilang piraso. Pero putulan natin yung yero. Kasi sobra, hindi eskwalado yung ano, building. Ayan. Kunting-kunti na lang, meron na lang ako natitira doon sa dulo. One week na lang to mga kabuhid. Oh. So inuna ko na muna tong red roll para maganda tingnan. Yan. Tatlo lang yung pumasok ko ngayon. May mga latag lang yung aking kasama. Ito yung ating uh, stainless gutter. Ayan oh. Kakabit natin. So ito yung ating update sa ating uh, ginagawang uh, roofing U P V C. Ganda na. Medyo madumi nga lang mga kabuhit. May mga mancha-mancha kasi baklas kabit kasi yung mga lumang parlina. So wala tayong magagawa. Ganyan talaga yan. So at least mukhang bago na ulit yung ano, building. Ayan. So ayan, finally guys, natapos na namin hanggang dulo. Ayan. Ayan oh, nakarating na kami ng dulo. Ano na lang yung balance natin dito sa taas, red roll at saka text roll. Alright. Sa wakas, after three weeks, tapos din tayo paglatag. Finishing na tayo bukas. Ayan oh. Lalagyan na natin ng end flashing. Ayan. Tapos na tayo. Doon na tayo sa taas bukas. Grabeng pagod. Pawis. Init ulan. Ayan, kita nyo naman mukhang bago na yung ating uh, U P V C roofing. Ayan oh. Order na kayo dyan. Palitan na natin ng U P V C yung mga G I na roofing nyo. Ganda na oh. Maliwanag. Meron tayong clear na fourteen pieces. Ah, pito sa kabila, pito sa kabila. Ayan, maliwanag oh. Mm.
So okay tayo dun sa taas. Magre-redstone na naman tayo bukas.
So ayan guys, last day of work namin. So magpa-final fix muna kami ng top. Uh, red roll. Ito na yung gagawin namin ngayon, malinis. Ah, itong gilid naman. Ito na namin to. Tatapusin na namin ngayong araw. Diba?
Ayan, sa wakas, natapos din tayo mga kabuhid. Grabe yung pagod natin dito. Ayan, oh. one hundred percent na yung ating uh, installation ng uh, U P V C roofing. Ayan, ganda oh. Kompleto na tayo. For twenty-two days lang natin to ginawa. Palit ng zipper lens, baklas ng lumang yero. Tapos nilagyan din natin ng red stroll. Tapos na rin tayo, one hundred percent. Hanggang uh, doon tayo nag-umpisa sa dulo mga kabuhid. Ayan oh. Yan. So last day na natin ngayon. Magpipinis na kami. Tapos na. Naglilinis na lang. Pupull out na tayo ng mga kagamitan natin. So sa mga ano dyan, mga viewers natin na gusto nyo ng uh, U P V C roofing at uh, gusto nyo maging maganda yung bahay nyo, medyo matagal yung uh, buhay ng inyong uh, bubong, yero. Ayan oh. Kung nakikita nyo itong uh, G I, ayan. May sixty, uh, existing dito sa kabilang building na ano, G I na roofing. Ayan, kita nyo naman kinalawang oh. So ito yung pinalit natin guys. Ayan mga kaboy ito. Ayun yung una kong ginawa yung mga nakaraang project natin dito. Ito na yung ginawa natin ngayon na natapos na one hundred percent. Ayan. Dito na tayo sa mga text screw. Sealant. Tapos na rin. So good sa tayo lahat. So order na kayo guys, mga kabuhid ng uh, U P V C roofing. Ganda, kita nyo naman oh. May clear. Maliwanag yan doon sa baba. Napakaliwanag. Yan oh. Okay. So hanggang dito na muna ang ating uh, video. At kami maglilinis na lang at kami ay ano na, magpupull out na rin. So thank you for watching mga kabuhit. Ayan yung ating finished product ng U P V C roofing.